Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, tauhan ng Ninoy Aquino International Airport nagsauli ng ten thousand dollars cash sa Korean national. Comelec guilty sa grave abuse sa pag-disqualify sa Smartmatic ayon sa Supreme Court. Higit one point seven million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa habal-habal driver sa Pasig City. Temperatura sa Pilipinas ngayong Abril higit na mataas sa inisyal na prediksyon ng PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Bibigyang parangal ng Manila International Airport Authority o M I A A ang isang porter sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal one makaraang magsauli ng napulot na perang nagkakahalaga ng ten thousand dollars o may katumbas na higit five hundred sixty-five thousand pesos. Ayon sa pahayag ng M I A A, agad na nagtungo sa Lost and Found ang porter na kinilalang si Victor Perez, singkwenta y dos anyos, matapos niyang makita ang bugkos ng pera sa lapag sa arrival extension ng NAIA one habang nag-aayos ng pushcarts nitong Sabado, April thirteen. Naibalik naman ang pera sa isang sixty-year-old na Korean na kinumpirmang tunay na may-ari ng nawawalang halaga batay sa kuha ng C C T V ng naturang paliparan. Guilty ang Commission on Elections o COMELEC sa grave abuse of discretion sa kanilang pag-disqualify sa service provider Smartmatic bago pa ito magsumite ng bid ayon sa ruling ng Supreme Court o S C. Gayunpaman, paliwanag ni S C spokesperson Attorney Camille Ting, hindi sapat ang ruling para ipawalang bisa ang kontrata ng Miru Systems para sa vote counting machines at twenty twenty-five elections. Dagdag ni Ting, nagkaroon ng COMELEC ng isang discretionary pre-qualification regime na paglabag sa Government Procurement and Reform Act. Samantala, sumagot naman si COMELEC spokesperson Rex Laudiangco na handa sila sakaling mag-file ng counter charges ang Smartmatic laban sa kanila. Timbog ang isang lalaki matapos mahulihan ng mahigit one point seven million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa barangay Maybunga sa Pasig City. Ang suspect na kinilalang si alias Win, twenty-two anyos, driver ng habal-habal at kasalukuyang naninirahan sa Teresa Rizal. Batay sa ulat ng Pasig City Police Station, nagkaroon ng checkpoint operation ang pulisya nang harangin ang suspect sa kahabaan ng F. Legazpi Street sa nasabing barangay nitong madaling araw ng Martes. Tumanggi pa ang suspect na ibigay ang lisensya nang hingin ito ng pulis at nagtangka pa umanong tumakas. Agad namang nahabol ng apprehending officers ang lalaki at doon na nila nalaman nang tingnan ang dala nitong bag na naglalaman ng tinatayang two hundred fifty point eight grams ng hinihinalang shabu na ide-deliver umano sa naturang syudad.
Narecover din ng pulisya ang isang unit ng motorsiklo mula sa suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Article two, Section eleven ng R A ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Direct Assault, Resistance at Disobedience. Lumampas na sa prediksyon ng gobyerno ang mga temperatura sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas para sa buwan ng Abril. Gayunpaman, nagbabala ang PAGASA na mararamdaman sa Mayo ang pinakamainit na araw sa bansa. Kahapon, naitala sa Metro Manila ang pinakamainit na temperatura sa rehiyon para sa buong taon. Umabot sa thirty-six point nine degrees Celsius ang temperatura sa Ninoy Aquino International Airport area. Sa lungsod ng Pasay, mas mainit kesa sa thirty-six point eight degrees Celsius forecast. Ayon kay Annalisa Solis, Chief ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA, dahil nararamdaman na natin ang matinding pag-init ngayong Abril, posibleng mas mataas pa sa forty degrees Celsius ang maximum daytime temperature sa mga susunod na linggo. Maaari pa itong umabot sa forty-two point two degrees Celsius pagdating ng Mayo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalie Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.